Noong bata pa tayo, lagi nating pinapangarap ang paglaki. Iniisip natin na kapag tumanda na tayo, magiging malaya tayo, walang magulang na mag-uutos, walang bawal, walang limitasyon. Makakabili tayo ng gusto natin, makakapunta tayo kahit saan, at wala nang takot sa mas mahigpit na mga patakaran. Tinitingala natin ang mga nakatatanda, naiinggit tayo sa kalayaan nila, sa kakayahan nilang gumawa ng sariling desisyon. Para bang ang pagtanda ay isang pangarap na kailangang marating, isang mundong puno ng saya at kasiyahan. Pero dumating ang oras na unti-unti tayong tumanda. At doon natin napagtanto ang katotohanan, hindi pala ganoon kadali ang pagiging isang adulto. Hindi pala ito puro saya, hindi pala ito puro kalayaan. Kasabay ng paglaki ay dumarami ang responsibilidad, ang mga problema, ang mga alalahanin na dati ay hindi natin iniisip. May mga pangarap na hindi natupad, may mga kabiguan, may mga pagsubok na kailangang lampasan. Unti-unting nawala ang simpleng kasiyahan ng pagkabata, yung saya ng pagtakbo sa ulan, ng paglalaro ng walang iniintinding oras, ng pagtawa ng walang dahilan. Ngayon, kapag napapagod tayo sa bigat ng buhay, minsan napapaisip tayo, bakit gusto kong lumaki noon? Bakit hindi ko nalang pinahalagahan ang mga panahong walang problema, walang sakit, walang pangamba? Kaya ngayon, habang nakaupo sa isang sulok, pagod sa trabaho, iniisip natin kung paano kaya kung pwede tayong bumalik. Bumalik sa panahong ang tanging iniisip lang natin ay kung anong laro ang susunod nating laruin, kung anong palabas ang papanoorin sa hapon, kung paano natin uubusin ang isang araw na puno ng halakhak at saya. Ngunit hindi ganoon ang buhay. Ang oras ay hindi maaaring ibalik. Ang nakaraan ay mananatili na lamang alaala. At sa kabila ng lahat ng pagsubok ng pagtanda, natutunan nating yakapin ang katotohanan na ang bawat yugto ng buhay ay may halaga, at ang pagiging bata o matanda ay parehong may dalang saya at lungkot. Kaya siguro ang totoo, hindi naman natin nais bumalik sa pagkabata. Ang gusto lang natin ay maramdaman muli ang kasimpleng kaligayahan na minsan ay nalimutan natin sa gitna ng ating pagtakbo patungo sa kinabukasan.